Ako na pindot eh.
Ayan na. Ayan na, ayan.
Game na to.
Ayoko po.
Woo!
Baka di naman uulan.
Ang dilim. Ay, di ka nakita. Ano? Kenneth.
Sinaktan mo ang puso ko. Ay, Michael B, ayos.
Yeah, Michael B.
Michael B, ayos ka.
Stop.
Makinig ka na lang. Hindi.
Ini ba yan?
Ay, ano yan? Sigurado ka?
Kalma lang.
Oo. Alam namin yan.
Alam na.
Tatanga na yung tatlo.
Jen, nag-GM ah.
Hindi ko akalain.
Tama yun na.
Matoto the day.
Di ko akalain.
3 days, Matoto the day. 3 days na lang Matoto. Yeah, boy! Baka birthday ni Matoto.
Game na tayo mo, Kenneth.
Dito sa gitna. Ano, ano? Uy, stop! Ikaw na kasi. Uy, ano yan? Ano yan? Lasing? Uy, ano yan?
Nawawala na. Tulungan nyo na!
Ilagay mo sa gitna.
Inaalay lamang sa'yo. Sinaktan mo. Sinaktan mo aking damdamin. Uy, stop nyo na nga yan! Ang pangit! Ngunit di mo na sana. Sinaktan mo ang puso ko. Sinaktan mo ang puso ko. Sinaksak mo ng kutsilyo. Binuhusan mo ng asido. Pinukpok ng martilyo.
Sinaktan mo ang puso
Ay, pinagdadaanan!
Naubusan na ako ng dugo. Sinaktan mo ang
Uy, tapat mo puso ko. Boy!
Uy, stop nyo na nga yan. Pwede naman yan.
Ay, stop na yan ah.
Jen, stop mo na, Jen.
Boy!
Uy, stop na namin ah. Uy, ang pangit.
Stop na yan ah. Stop na yan! Stop na yan!
Ang palaban na.
Oh, stop na!
Stop niyo na.
Stop na! Stop na!
Stop niyo na.
Stop na daw!